Okay, kamusta sa inyo mga taga-Tanauan? So, andito tayo ngayon sa A. Mabini Street, Poblacion 7, Tanauan City sa Batangas. Guys, kung nakikita nyo, sa likod ko ay ang bagong-bagong bukas na Novo Department Store. So ngayon, titingnan natin kung anong meron dito. So mamimili tayo ngayon. Tara!
So guys, ito po yung location nila. So yung McDo Tanauan, dire-diretso lang po papunta ng Sambat. Makikita nyo na po yung Novo Department Store. Yung pong pwesto nila ay dating Ligaya Furniture. At eto na nga, pagpasok po natin ay binati po agad tayo ng kanilang mga security guards.
So hello sa inyo guys, andito na tayo ngayon sa loob ng Novo guys. So napansin ko, very organized yung mga paninda nila, ano, at saka may mga labels. So at saka malinis, bagong-bago lahat yung facilities. So ngayon guys, mamimili na tayo. So simulan na natin, tara samahan niyo ako. So guys, ito na yung una natin bibilhin. As a pet lover, nagustuhan ko rito sa Novo dahil meron silang iba't ibang mga choices na pwede nating bilhin para sa mga alaga natin. So guys, ito, bibilhin ko ito para sa alaga namin si Chippy. Guys, 60 pesos lang. At take note guys, mababawasan pa po yung presyo ng lahat ng bibilhin natin dito dahil sila po ay nakapromo ng 20% off. So lahat po yan ng mga bibilhin natin, mababawasan. So bigyan ko kayo ng idea. Kung 100 pesos yung bibilhin nyo, 80 pesos na lang. So nakatipid kayo ng 20. So ganun po yun, ano. So first bibili natin, tali natin sa aso. Okay guys, may napansin ako dito, no. So nakikita nyo sa likod ko, meron dito mga helmet. So para sa mga kapatid natin na motorcycle riders, guys, meron dito mga mura at saka quality. Ang gaganda ng helmet, oh. Yung ganito ay 1,500. So kung may 20% discount yon, nasa around 1,200 to 1,300 na lang. Ang ganda nito guys, oh. Tignan nyo naman. Quality. At saka kung makikita nyo sa likod ko, mayroong mga iba't ibang klase ng tools. So yung mga mahilig mag-DIY, merong mga iba't ibang screw, lahat-lahat na ng tools, no? Screwdriver, ano pa ba? Ayan, mga socket, mga wrench, kumpleto. So panalong-panalo talaga. So guys, isa pang magandang napansin ko dito sa Novo Department Store, yung mga staff nila at saka crew, very friendly at saka very approachable. Sige, try natin na. Ate!
Yes, sir. Good morning po. Ano po hanap nila?
Ate, meron kayong malaki nito?
Yes, sir. Meron po.
Oh, sige. Saan po?
Dito, this way, sir.
Okay. At guys, meron nga din pala rito mga pang personal hygiene gaya ng mga tissue at saka baby wipes. Ito, ipapakita ko pa po yung ibang mga meron dito.
At kita nyo naman guys, napakarami pong pamimilian ng pang personal hygiene and home care products. Kitang-kita nyo na maayos na nakasalansan lahat po ng mga produkto nila kaya hindi po kayo mahihirapang maghanap.
At bukod po sa 20% discount on all items, ay meron din po sila mga buy one take one na promo. Open po sila ng Monday to Sunday mula 8 a.m. hanggang 9 p.m.
At guys, meron nga pala sila rito second floor. So check natin kung anong meron doon sa taas. Tara! So guys, kung naghahanap kayo ng pangregalo sa mga bata ngayong coming Christmas and New Year, guys, huwag na kayong lumayo. Huwag na kayo makipagsiksikan sa Sidera ng Tanauan. Meron po dito ito, mga gaya ito, mga example kotse. So again, 20% off po sa lahat ng price ng bibili nyo. At dito po sa likod ko, meron mga pang decorations ng New Year. Yan, yung mga 2025 at saka Happy New Year at saka Merry Christmas na balloons.
At tamang-tama nga po ngayong darating na Pasko at bagong taon dahil napakarami pong pamimili ang mga laruan na pwede po sa pambata, pangmatanda, pangbabae at panglalaki. Makasisiguro po kayong sulit na sulit ang inyong ibabayad dahil dekalidad po ang mga produkto nila rito. At kung meron po kayong mga katanungan, ay meron pong mag-a-assist sa inyo ng mga friendly at approachable nilang staff.
So guys, isa pang meron dito sa second floor ng Novo Department Store, iba't ibang klase ng mga damit. Ipapakita ko po sa inyo yung mga damit na meron dito. Pero ito po, meron po sa mga pambata, meron pang matanda, pambabae, panlalaki. Lahat po ng maisip nyong choices, meron po dito.
At mula nga po sa pang baby, pang bata, pang matanda, pang babae, pang lalaki, pang lolo at lola, meron po dito mga damit at accessories. At kahit po napakalawak ng kanilang clothing section ay kitang-kita nyo naman na lagi itong maayos dahil meron pong designated na person para mag-ayos po ng mga damit. At tingnan nyo po ito, napakaganda po at quality ng kanilang mga stuffed toys. At para po sa mahilig mag-DIY dyan katulad ko, napakarami nyo pong mahahanap dito na tools, iba't ibang klase ng mga kagamitan, power tools, screws, nuts, bolts, lahat na po ay nandito. Grabe, talagang mag-e-enjoy ka kung talagang mahilig ka mag-DIY. At again guys, kung naghahanap kayo ng murang pangregalo this coming Christmas, ito po, napakamura ng mga baso at saka ng mga tumbler nila, quality pa. Meron din po ito mga gamit sa kusina, mga appliances, mga lutuan, mga kutsara at mga tinidor. Meron din po sila ritong office at school supplies. At ang kagandahan pa po, very organized po at madaling hanapin ang bawat mga items.
At guys, tingnan nyo naman, napakarami pong tao, marami pong namili para sulitin yung mga deals at saka mga promo. So wag na po kayong papahuli. So overall guys ay napakasaya at very satisfied po ako sa pamimili ko dito sa Novo Department Store dahil sobrang mura lang po ng mga prices ng nabili ko. At ito na nga guys, tapos na yung aking pamimili at uuwi akong napakasaya. So hanggang sa muli, nire-recommend ko po, mamili po kayo dito sa Novo. Sulit na sulit po ang presyo. Maraming salamat po!